Such an honor to win.
With her mermaid curls also, right?
Yes.
Kylie Padilla ang hot ng look sa kanyang pagrampa sa GMA Gala Night 2024. Marami nga ang nagandahan sa kanyang dress. Iba talaga magdala si Kylie Padilla. Napaka-class ngang tignan. Panoorin ang kanyang pagrampa sa red carpet. The ocean is calling nga raw sa suot ni Kylie Padilla. Kahit nga dalawa na ang anak niya, sexy pa rin si Kylie. Blooming na blooming sa kanyang dress. At as expected, hakot award nga. At dalawang award nga ang kanyang nakuha.
With her mermaid curls also, right?
Yes.
Sobrang thankful nga si Kylie Padilla na kamit ang dalawang award na Best Dress at Portrait of the Night. Inalay naman ni Kylie ang award sa kanyang team na talagang 100% effort sa kanya. Deserve nga nila ang award na ito. Sulit niya ang pag-attend ng GMA Gala. Kasama nga ni Kylie ang dalawang anak sa pag-attend dito. Proud mama talaga siya sa kanyang dalawang chikiting. Sabi nga ni Kylie, such an honor to win this award. Napaka-humble nga niya. Hindi nga niya sinolong award at inalay sa kanyang team.